Magbasta na po kayo ng ballpen at papel. Isulat po ninyo yung coins at year na aking binibili. So guys, ibubukod ko na yung mga 5 piso, 10 piso, saka piso para madali kong mabilang. Hello guys! Magandang gabi uli sa inyo. Ako po uli ito, si Gello Coins TV. Eto ngayon guys ang ating pag-uusapan. Aalamin natin sa numista kung ito ba ay merong value. Kung may value siya, magkano kaya ang kanyang value. Tapusin po ninyo ang video na ito para malaman po ninyo kung ano pang mga coins at year ang aking binibili. Baka mamaya nasa inyo pala yung mga coins at year na aking hinahanap. Ngayon naman po guys, ito po muna ang ating pag-usapan. Alamin natin sa numista kung ito ba ay meron ng value. Tingnan natin guys, ayan po nakasulat dyan. Numista Banknotes Philippines, 1,000 piso with horizontal bar. Ngayon, tingnan natin guys kung ano ang sinasabi sa numista. Ayan, nakalagay dito, Bangko Sentral ng Pilipinas, Standard Banknotes, year 2020 hanggang 2021. Ibig sabihin guys, ito po ay gumagana pa sa atin, umiikot pa po ito sa market, pwede po itong gamitin pa kasi nakalagay dyan, latest pa yan, 2020 hanggang 2021. Nakalagay dyan, value 1,000 pesos, currency piso, composition paper 80% cotton and 20% abaca fiber. Ang kanyang size 160 by 66 mm. Yan, wala pang nakalagay na ano, demonetize guys, wala pa. Ibig sabihin, ano po siya, pwede pa siyang gamitin, umiikot pa yan sa market. Ngayon, alamin na natin guys kung magkano ba ang kanyang value. Yung 2020 at yung 2021, tingnan natin kung magkano ang kanyang value. Alamin natin sa numista kung magkano ang kanyang value. Tingnan natin. Ay, ito guys, nakalagay na dyan. Ayan guys. 2020, 55%. 2021, 45%. Signature, Duterte and Diokno. Doon sa 2021, signature si Duterte rin saka si Diokno. Kung mapapansin ninyo guys, wala siyang presyo. Yung good, very good, very fine, wala nakalagay guys. Ang nakalagay lang, UNC.
Yung UNC guys, iyan po yung uncirculated. Yung unused, hindi nagamit. Uncirculated siya, hindi pa siya umiikot sa market. Kaya meron siyang value. Nakalagay dyan, 36,000 Korean won. Kapag iyan po ay kinonvert natin sa peso, iyan po ay 1,528. Ibig sabihin, yung 1,000 mo, tumubo na ng 528. Kung UNC yung hawak na hawak mo. Pero kung iyan igamit na, umikot na sa market, wala po siyang value. Walang nilagay na value guys, yo. Wala. Ibig sabihin, UNC lang ang may value. Kailangan UNC yung mahawakan ninyo. Ganun din guys sa 2021. Yung 2021 guys, UNC, walang presyo. Ibig sabihin, bahala yung seller <laughs> kung magkano niya ibebenta. Baka mamaya, konti lang ang diferensya niyan dun sa 36,000. Baka maging 37 lang siya o 38. Siguro papatak lang siya ng mga 1.6, 1.7. Ganun lang guys. May idea na kayo kasi walang nakalagay. Konti lang ang diferensya kasi 55%, yung isa naman 45%. Konti lang yung diferensya nila. Kaya yung 36 na UNC, baka dito sa 2021, baka maging 37 siya o 38,000 Korean won. Kaya pwede siyang maging 1.7, 1.8, 1.6, ganun. Depende na sa seller kung magkano niya ibebenta. Basta UNC rin guys. Kasi nakalagay dito UNC. Alam nyo na guys ha. Yung barya na to ay itong papel na to. Yung year niya 2020 hanggang 2021 yung kanyang year. Ayan po siya guys. 2020 hanggang 2021. Tandaan po ninyo yung kanyang itsura. Ayan po yung kanyang itsura. Kasi po maraming lumabas na 1,000 piso. Eh ito, tandaan po ninyo, meron siyang bar sa gilid. Ayan, nakalagay naman dyan eh, with horizontal bars. Nasa mga gilid. Umiikot pa to sa market guys. Okay? Ngayon, pag-usapan na natin yung mga coins at year na aking hinahanap. Baka mamaya nasa inyo na pala yung mga coins at year na aking pwedeng bilhin sa inyo. Ito po ang aking hinahanap. Ang binibili ko po, 2007, 2009, at 2014. Check na lang po ninyo yung mga coins ninyo. Baka mamaya nasa inyo na pala yung mga year na aking binanggit. Ito pa ang aking binibili. Ang hinahanap ko, year 2000, 2006, at 2017. Check na lang po ninyo yung mga coins ninyo bago po ninyo gastusin. Baka mamaya nasa inyo na pala yung mga year na aking binibili.
Ito pa ang aking binibili, 1 peso na bago na NGC. Ang hinahanap ko po, 2017, 2018 na upper mint mark. Yung mga sinusukli sa inyo, check nyo muna yung year bago ninyo gastusin uli. Ito pa ang aking binibili, 1 peso na BSP. Ito po yung lumang piso. Ang hinahanap ko po, year 2005. Isang year lang po ang aking hinahanap, 2005. Check nyo muna yung inyong mga barya bago ninyo gastusin. Baka mamaya hawak nyo na pala yung year na aking hinahanap. Ito pa ang aking binibili, 25 sentimo. Ang hinahanap ko po, year 2017. Ito po ay kadalasan sa grocery, supermarket lang po ito nakukuha. Kaya bago ninyo itago sa inyong mga kalkansya o kung saan man, tingnan nyo muna yung year, baka nasa inyo na yung year 2017. Ito pa ang aking binibili, 25 sentimo na BSP. Ito po yung lumang 25 sentimo. Ito po ay kakalat-kalat lang kung saan-saan. Baka mamaya, yung kakalat-kalat, nandun na pala yung hinahanap kong year. Ang hinahanap ko po, 2005, 2006, at 2008. Ito pa ang aking binibili, 10 sentimo. Ito po ay makukuha lang po ito sa mga supermarket at sa mga grocery. Baka mamaya, meron na kayo nito kung saan-saan nyo lang nilalagay. Tingnan nyo muna yung year. Ang hinahanap ko po, 1998, 1999, 2001, 2003. Ito pa ang aking binibili, 5 sentimo. Ito po ay nanggagaling din sa mga grocery at supermarket. Kadalasan pag nakatanggap na tayo nito, kung saan-saan na lang natin inilalapag. Bitawan kung saan-saan. Bago po ninyo itago, check nyo muna yung year. Ang hinahanap ko po, 1997, 2003, 2006, 2017. Ito pa ang aking binibili, 1 sentimo. Ito po ay makukuha nyo lang sa mga grocery at sa mga supermarket. Kapag meron na po kayo nito, kung saan-saan nyo lang ilalagay sa baso, sa karton, sa tasa, kung saan man. Bago po ninyo itago, tingnan nyo muna yung year. Ang hinahanap ko po, 1999, 2003, 2008, 2017. Sana po guys, yung mga binanggit kong year, eh naisulat po ninyo para kung sakaling magkaroon kayo ng mga time at meron kayong mga barya, pwede po ninyong i-check yung mga year na aking binanggit.
Paalala ko lang po guys, hindi po ako bumibili ng isang piraso. Mas marami po, mas maganda para hindi po ako lugi sa shipping. Pwede rin po ang meet up, pwede rin po ang pick up. Yung anak ko po, may motor po siya, siya po yung aking taga meet up, siya rin po yung aking taga pick up. Ang location ko po, San Mateo Rizal, Gitnang Bayan. Malapit po ito sa Montalban Rizal, malapit din po ito sa Batasan, malapit din po ito sa Marikina. Kaya pwede po ang meet up, pwede po ang pick up. Kung talagang malalayo naman po kayo, pwede naman po ang JRS, LBC at JNT. Pero isa lang po ang rules ko guys. Ang gusto ko po sana, matanggap ko muna yung parcel, titingnan ko kung tama yung coins, kung tama yung year. Kung tama po lahat, kung magkano yung napagkasunduan nating presyo, iyon po ang isesend sa inyo ng misis ko sa inyong GCash. Ang gusto naman ninyo, bayad muna bago padala. Okay lang po sa akin kahit sa iba na lang po ninyo ibenta. Kasi isa lang po yung rules ko, yung matanggap ko muna yung parcel. Sana po guys nagustuhan ninyo ang video na ito. Paki-like and share naman para sa inyong mga kaibigan. Baka mamaya nasa kanila pala yung mga coins at year na aking hinahanap. Salamat po sa inyong panonood. Paalam!